Panalangin para sa kalakasan. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan, lumalapit po ako sa inyo ngayon, na may pusong mapagpakumbaba at pusong nangangailangan. Sa gitna ng mga pagsubok, pagod at pangamba, hinihiling ko po ang inyong lakas. Bigyan ninyo ako ng tibay ng loob. Sa harap ng mga hamon ng buhay, palakasin ninyo ang aking katawan kapag ito'y nanghihina, ang aking isipan kapag ito'y nababalisa, at ang aking puso kapag ito'y pinanghihinaan ng pag-asa. Tulungan ninyo akong magpatuloy kahit mahirap. Manalig kahit hindi ko naunawaan ang nangyayari, at magmahal kahit ako'y nasasaktan. Ituro ninyo sa akin na ang tunay na lakas ay nagmumula sa inyo at hindi sa aking sarili. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pag-alalay. Inilalagak ko sa inyo ang aking buhay at kinabukasan. Sa inyo ako humuhugot ng lakas, pag-asa at kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.